Ayan. So, ayan mga koys, pakinggan nyo yung sinasalita ng truck kapag umaatras. Ayaw, call! Bata pa ko, call! Very nice. Ayan. Ayaw, call! <laughs> So medyo critical na yung area ng na-stranded namin na sinasakyan. So ito medyo malaki. So ito yung maghihila. Titingnan namin kung kwan. Andun pa si nakakapitana ng Barangay Tanabag eh. Andiyan kasama rin namin yung mga uniform personnel. Tapos yung mga technical working group ng uh, Cleopatra uh, Cleopatra Habitat. Cleopatra Habitat, no? Critical Habitat. Cleopatra, ano nga? Cleopatra Needle. Ah, Cleopatra Needle Critical Habitat. Oo, yung technical working group. So may mga taga P C S D, may taga W P U, taga Menro, mga Committee on Environment na mga kagawad. So yan yung mga sakay at saka kami sa N G O. Ayan. So subukan natin kung kakayanin to mga koys. Nagsiset up na si kuya. Tatali doon tapos hihilain. Bumaba na kami, mahirap na eh. Baka pumalya yan eh, di ba? Abangan natin yung mga pangyayari mga koys.
Kagawad! Kagawad! Pupunta ka po, pwede makapot po. Jacket! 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 Yan po, sa una. Ah, jacket, jacket. Pwede po, pwede po sa una. Yan, yan.
So hindi naman ata lubid yan ano? Ay, lubid ba yun? Kable, kable. So kable para hindi mapigtas mga koys. Kailangan dahan-dahan lang para hindi kasi baka makakuan eh. So ayun, umalis na mga koys.
Sa, meron ka noon sa
Ayan na mga koys. Hihila, paghila. Yun, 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 yun mga koys. Nice mga koys. Yes! Nakaligtas kami. Thank you Lord. Suabe. Suabe mga koys. So wala namang nangyari. Hindi natin alam kung napasukan yung tambucho nito.
Huwag ka na, mamaya ka na mag-video.
Alright, so tabay na lang kayo mamaya sa susunod nating vlog.